Ngayong araw guys, eto na yata ang aming pinakamasayang gagawing camping. Dahil ngayon nga pala guys ay kasama nga pala namin magna-nature trip ang aming minor de edad na lolo na si Lolo Omchim. At syempre, kasama rin namin ngayon guys yung kanyang apo sa balot na si Mingming. Eh, baka Mingming yan. Kaya halina samahan nyo na naman kami ngayon guys sa gagawin namin ditong masayang adventure. Let's go! Tay, nag-enjoy ka ba tay?
Untim, wakwak.
What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys ay pupunta nga pala kami ngayon sa Calatagan, Batangas para mag-camping. Pero syempre, kasama nga pala namin ngayon guys ang aming minor de edad na lolo na si Lolo Omchim. Sobrang saya nga ngayon ni Lolo Omchim guys dahil first time niya ngayon makakasama sa amin sa camping. Medyo matagal-tagal nga rin pala namin hindi nakasama sa vlog si Lolo Omchim guys dahil sa mga hindi nga pala nakakaalam, medyo naging sakitin na nga pala si Lolo Omchim. Kaya minsan guys, kinakailangan pa siyang dalhin sa hospital kapag may nararamdaman siya. At dahil ngayon guys ay okay na nga pala si Lolo Omchim, ay tutuparin na namin ngayon yung pangako namin sa kanya na isasama namin siya sa camping. Kaya ayan guys, maya maya lang ay nakarating na nga pala kami ngayon dito sa Calatagan, Batangas. Dito kasi marami mga camping spot guys na talaga nga naman nakaka-relax yung mga view. Bali gabi nga pala talaga kami pumunta ngayon guys para ma-experience din nila yung matulog sa tabing dagat. Grabe, sobrang ganda nga na napuntahan namin ditong spot. At ayun na nga guys, kinabukasan nga pala ay maaga pala nag-asikaso na agad sila mama at sila tito dito ng uulamin namin. At tignan nyo naman guys, grabe ang sarap ng ulam namin ngayon, nilagang baka at beef steak. Grabe ang sarap talaga ng ulam guys kapag may kasama kang mga marurunong magluto. At ayun na nga guys, syempre nagtimpla na nga rin pala dito si Mama Omsim ng napakasarap na kape. At sa kabilang banda naman guys, ayan si Baron, tamang ready dito ng kanyang hihigaan na malambot para tamang chillin lang kami dito ngayon sa Gedli.
Happy ka tayo sa dagat tayo, tay?
Untim.
Okay.
Okay. Ayan, si tatay.
<laughs> Angas ng camping chair ng tatay, no?
Ah, camping chair din si tatay. Iba na yung camping chair ni tatay ngayon. Guys, antay lang natin tay. Mamaya pa raw tay yung ano tay. Yung, yung dagat, mga four pa.
Mga ano pa daw tayo, mga three thirty-six. Darating yung dagat tayo.
<laughs> Low tide. Pero mamaya tay, meron yan tay. Ay, si Baron, ang sarap ng buhay ni Baron, no? Ito guys, ang buhay namin ngayon dito. Ang ganda na napunta namin resort guys, ito. Tamang chill, ano lang kami dito, chillin. Ito nga pala guys, nandito kami ngayon sa Kaisip Beach Resort, dito sa Calatagan. Malilim dito guys, tapos malinis. You know?
Kano lang yun?
Si Baron, no? Si Plantito Mar. Plantito Mar! Tamang iyo. Ano to? Parang konti na lang to. Ano na tayo maano dyan to?
Ano lang yan? Half cook yan.
<laughs> Half cook. Kasama nga pala namin yung anak ni Tita Chari tsaka ni Tita Oliver. Si Charles. Charles. Oh, paano, paano?
Omchin.
Om Chim. Om Chim.
Si ating Lokbu, kung saan saan na nakakarating yan guys.
Gusto ko nga pasalamatan yung
May papa-shoutout daw si tatay, kinukwento niya.
Alin daw?
uh, sa ospital ng Manila.
Yung sa ospital daw ng Maynila. Shout.
Ano, si, inaano pa nga ako. Pero, Lolo Intim, pagpagaling ka, kasi sabi ko, bakit nanonood? Oo, yan, lagi kami nanonood. Ano? Kaya sabi ko,
Nanonood daw sa Team Itik. Ilala ka tayo, Lolo Omchim daw tay.
oo, Lolo Intim.
<laughs>
Tapos, uh, sabi ko, pasalamatan. Naisip ko kagad sa pasalamat.
Ano, pang-heal ng inner child.
Ang bilis eh. Na-stuck. Dito, dito. Dito, dito. U-turn, U-turn. U-turn.
Pasakay natin yung alimango.
Sumasayad yata eh, no? Nabalahaw. Ano yung paa niya? At ayun nga guys, nag-e-enjoy nga rin pala dito sila mama at sila Tita Lori. Tamang chillin lang sa Gedli. Eh, one v one sila mama tsaka si Tita Lori guys oh. Magda-dark daw sila. Oh. Tita Lori with the darkest shots. Sinisipat po. <laughs> Ang galing ta. Last shot, last shot.
Ano ba
<laughs>
Wala. Ang layo naman ng tingin ko.
Next. Yun oh.
Wala talaga ako.
Yun oh. Oh, nalap ka ma, oh, nalap.
Init.
At ayan guys, babansi daw si Tita Lori, babawi daw siya. Bali kung sino daw kasi matalo dito, siya daw yung maghuhugas ng plato. At ayan si Mingming guys, nagtatampo. Magsusumbong daw siya kay tatay kasi hindi daw siya sinasali nila mama. Grabe, nakakaawa naman si Mingming guys. Sad boy yarn.
Woke up in dust and I knew what it was when the fire went up last night. Sirens turned on and the neighbors were gone. Should have left, but we stayed inside. We can ration our things and make the best of it. Water the flames, defend the walls we're in. Walls are in, walls are in. Baby, we're still alive, singing. Until you stop and think about it.
Tay, nag-enjoy ka ba, tay?
Untim, wakwak.
At ayan na nga guys, maya maya lang ay paggabi na nga pala ulit ngayon, kaya uuwi na nga pala ulit kami ngayon ng Cavite. Grabe, sobrang nag-enjoy nga daw sila Lolo Omchim guys, kaya sana nag-enjoy din kayo sa panonood. At dahil nasayang na naman nga pala namin ngayon yung eight minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. I'm love you all! Mwah!